Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Di Umano. Tungkol ito sa mainit na palitan ng salita between Senate President Tito Sotto and <laughs> Congressman Barzaga. Kailang beses na sila itong nagbatuhan ng mga maanghang na salita. Ito, Barzaga, muling bumanat kay Sotto. Okay. Muling bumanat si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga kay Senate President Tito Sotto sa issue ng pagiging tuta umano nito sa Kongreso. Ang mga minority senators, ano, yung siyam, ang kanila paratang eh, itong si Sotto, tuta na daw ni Martin Romualdez. Okay. Nagsimula ang tensyon ng dalawa nang magpalitan sila ng pahayag kaugnay sa investigasyon sa Senado at Kamara sa mga anomalya sa mga proyekto ng pamahalaan, particular na sa mga flood control projects. O, sabi ni Congressman Barzaga na Discaya lang ang kaya mo, takot na takot ka kay Romualdez. Sabi ni Barzaga, grabe. Ito. Sa isang interview noong September 12, 2025, ay tinanong si Senate President Tito Sotto sa reaksyon niya tungkol sa mga tumatawag sa kanya tuta ni House Speaker Martin Romualdez. O, ito ang sagot ni Sotto. "Yan ang gimmick ng minority. Hindi ba nila naisip na baka si Martin ang tuta ko?" Wow! Yabang! <laughs> Tuta daw niya si Martin Romualdez. Wow! Grabe. Dagdag ni Sotto. "Bakit makabintang sila ng ganon? Pinagbigyan ko yung TRICOM, tuta na ako?" Galit na. "Ano yon? May ginawa ba akong illegal? Yon bang ni-request ni House of Representatives illegal? Hindi. Iyon ba ay nasa power ng Senate President? Oo." O, yun. So, depensa na wala akong ginawang illegal. Pinagbigyan ko yung tawag na hindi naman illegal. Wala naman akong nilabag na batas. Oh, bakit gano'n ang kanila na tuta ako ni Romualdez? Parang gano'n, no? O, ito na. Ang birada ni <laughs> Congressman Kiko Barzaga, grabe. O, pakinggan nyo. Inahambing niya sa pusa ang Senate President.
Oh, <laughs> sabi ni mahilig sa pusa itong si Congressman Barzaga. Oh, sabi niya, "Ganyan rin yung isang pusa ko. <laughs> Sobrang yabang. Kala mo siya ang amo. Pero lalapit agad pag naglabas ako ng cat treats." <laughs> Ang mayabang na pusa, akala mo ay amo. Paglabas ng pagkain, oh, yung nandyan na yung pagkain eh. Lalapit, ibig sabihin, doon na siya, tatalima na siya sa amo. Sinong amo? Ay di ko si Congressman Barzaga. Baliwala yung yabang ng pusa na yun. So, in short, sinasabi ba ni Congressman Barzaga na, "Ay yabang mo, para ka lang pusa ko na <laughs> pag pakainin ko na, lalapit din, magbabaw din dahil kailangan mo ng pagkain." <laughs> Grabing birada ng batang kongresista na ito. <laughs> Magbasa tayo sa mga comments. Oh, people who reacted. Ako na, natatawa ako dito. <laughs> Nakakatawa. <laughs> Oh, people who reacted, 14,000 people who reacted, 11,000 tumatawa. Sinong tinatawanan nila? Barzaga o si Sotto? And then 2,000 nag-like, 145 nag-love. I don't know anong ibig sabihin. But to me, <laughs> itong mga taong nag-react na ito is pabor kay Barzaga. Okay, comments. <laughs> Diane Ni. "Go, Congressman Barzaga, strike them all. Bulagaan na." <laughs> Nakahanap sila ng katapat. Kala nila <laughs> forever sila, no? Ito na, Gen Z. <laughs> Ito. <laughs> May Kamense. "Ha ha ha, I love these kids. Killer wit. So spot on." Killer. <laughs> Kurt Mine, sabi niya, "Comedian talaga itong Senate President." <laughs> Ariel Rojas, "Not the pusa, please. <laughs> Cats are pure and honest. Meow, meow." <laughs> Arminia Argalion, "Barzaga, you have to eat lots before you reach your goal to be respected at the lower and upper house. Don't overdo it or show off." So, <laughs> dinipensahan, okay. Checks Bart, sabi, "Comedian talaga, Senate President." Arnold Gendo, "Sapol na naman si The Comedian." Anyway, <laughs> hintayin natin kung mag-respond ba si Senator Sotto na inihambing siya sa isang mayabang na pusa <laughs> na pagdating na sa pagkain, eh, tatalima rin doon sa tunay na <laughs> amo. <laughs> <coughs> Speaking of Sotto, ano kaya mangyari? Totoo kaya yung bali-balita? Malakas ang balita ngayon na magkukudeta na naman sa Senado sa Lunes. Dahil ang numero daw nandun na kay Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Nakakuha na, ibig sabihin 13. Kasi siyam na yung minority. So apat lang kunin nilang boto. Ano na? <laughs> Goodbye Sotto. Eh, parang nagkakatotoo na yung babala o pangitain, warning ba ng malapit na kaibigan ni Senator Sotto, itong si Lacson. <coughs> Huwag mong baliwalain, huwag mong maliitin ang nito, ang minority dahil napakaliit yung lamang ng majority. <laughs> Dapat maging Senate President ka sa lahat, hindi lang majority. I-consider mo rin ang minority. So kung totoo ito, nako. Sotto will be remembered. History books. The Senate President who served the shortest term, one week. Tawag dyan, isang linggong pag-ibig. Gagawa ko ng ano, magkumpos ako ng kanta. Lunes, nang ikaw ay nagkudeta. Martes, nagalit si Marcoleta. <laughs> Oh, so abangan nyo yan. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa ko sa area ni Rodani og magtanom siya karon og kape.
Yung pulverization aron okay ang pagturok sa kape ba.
Kuan na daan, na mix na daan ang iti og Furadan.
I-mix nato ni daan kay aron.
So mao na ni ang nahatag kang Rodani nga seedling nga nindot kaayo oh. Mao na ni siya ang among napalit nga tag 25 pesos ang kada isa. Eh, ang gali sa aso gali ko kaya. Seedling nga kape. So kining among napalit nga seedling nga kape, 14,550 na ni. 20 ka 29 ka pamilya. Ug mao na ni itsura sa kape ni Rodani nga kape na sad ni siya isa ka bulan. So mao na ang una niyang tanom. So karon nagtanom na pod siya. So kining iyaha 600 na ni kapunuan.
Spray ba? Matig ko ang kay spray ng kabulan kay ito daroba. At sa nagsuporta aning pagtanom namo aning kape kay maawas nami anis kalisod ug unya labaw sa tanan nga katabang pud ang Ginoo nga katanom pud mi ani. So panalanginan gid mi ani nga maayo pud ang pagturok sa among kape. Kay makapaeskwela pud mi sa among mga anak pon ug mangunod na ni among kape. So, salamat gid sa Ginoo.
Salamat kaayo.